So kasi ako tayo, nagla-live ako sa TikTok. So yung mga nanonood sa TikTok ko, sana huwag kayong magsawang magbigay sa akin ng tulong para mas marami pa po tayong matulungan kagaya kay tatay. So tinutulong ko po yung kinikita ko doon. Tinutulong ko po sa mga kagaya nyo po.
Maraming, maraming, maraming salamat sa inyong tulong.
Mm.
Bahala ng Lord sa inyo. Sana marami pa kayong matulungan <laughs> na katulad.
Hello mga idol, for today's video. So may nakita tayong tutulungan natin. So nakita ko si tatay nagtutulak ng kariton. So may dalang mga kalakal yung loob ng kariton niya. So interviewin natin siya at bibigyan natin siya ng tulong. So ayun si tatay. Dito na lang ako. Kita ba? Hello tay, good afternoon. Ako pala si Marlon. Ano pong pangalan nyo?
Oo, si Luis Montoya.
Lois. Ilang taon na po kayo?
Luis. sixty-eight.
sixty-eight?
Opo.
Mm, ano pong ginagawa nyo dito, tay?
Nagpapahinga, nangangalakal lang po.
Mm, puro kalakal ang laman nito?
Opo, wala po akong pamilya eh.
Ah, wala kayong bahay?
Yung, meron akong binabantayan caretaker.
Mm.
Binibigyan ako limandaan tapos bigas.
Mm, saan po yung bahay nyo dito sa
Doon po sa Burol Tres, sa Area C.
mm, Area C?
Opo.
Wala po kayong asawa?
Wala.
Anak po?
Wala din po.
Ah, mag-isa lang kayo sa buhay?
Na-stroke na nga ako dalawang beses.
Mm.
Stroke ko dalawang beses.
Wala kayong kamag-anak?
Wala, malalayo mga kamag-anak ko na sa Maynila.
Mm. Ano yun? Sino kasama nyo dyan sa bahay ko, sir? Ay, tay?
Wala, ako lang mag-isa. Mag-isa lang ako doon.
Ah, mag-isa lang kayo dyan?
Nagbabantay ako ng bahay.
Ah,
Dahil na-stroke ako, ma maiblakad yung pa ako.
ah may, nagkasakit kayo na stroke?
Dalawang beses na yun.
Dalawang beses na.
Oo, dalawang beses na po.
Wala naman po kayong sakot, sakit maliban sa high, ano, stroke.
Meron diabetes.
Ah, may diabetes kayo.
Opo.
Hindi kayo lumapit sa ating City Hall para humingi ng mga gamot? Hindi po.
Kasi minsan pa sa barangay, nakakahinga, minsan wala.
Mm, kasi libre lang ata yun eh, pag ganun.
Binibigyan lang ako amlodipine, tsaka yung losartan.
Mm.
Minsan wala, sa isang taon, minsan dalawang beses ka makain, minsan tatlong beses. Laging wala ang gamot.
Mm. So dapat ano, pag sa mga ganito katulad ni tatay, yung mga libreng gamot sa yun yung ipatupad, di ba? Na lahat dapat ng mga gamot na libre hindi dapat nawawalan sa ating City Hall, yung mga sa lugar natin, para makakatulong rin yun sa mga senior citizen. Dapat inuuna natin.
Dapat nga sa barangay, lagi rin meron sa barangay.
Ah, dapat din pala sa barangay. Sa barangay wala.
Minsan lagi wala eh.
Mm, yes.
Madalang ako makahingi, madalang.
Ayun, dapat sa mga barangay pala, no? Dapat ipatupad din yan sa mga bagong, ano dito, sa mga bagong barangay na official, dapat yun yung gawin nila na ipatupad nila yung laging may gamot sa barangay para sa mga senior citizen. Opo.
Marami po salamat sa tulong.
Ay, wala kayong mga kamag-anak na?
Meron po malalayong lugar, Manila.
Baka gusto niyong batiin sa camera.
Oh, mga kamag-anak ko, andito ako, ini-interview ko, ini-interview ko ng tao.
Marvin, dito ka sa likod.
Maraming salamat sa inyo kung tutulungan niyo ako, kung hindi.
Mm, ano pong pangalan ng mga kamag-anak niyo?
Eh, mga Senyang Montoya.
Mm.
Hmm. Ah. Hmm.
So sana po sa mga nakakakilala kay tatay, so sa mga kamag-anak niya, sana po matulungan din natin si tatay. Kasi mag-isa na lang din siya sa buhay, wala siyang anak. So wala siyang kasama sa bahay, kundi siya lang. So ang ginagawa niyang trabaho is nagtutulak ng kariton para sa mga kalakal, para ma-exercise siya kasi na-stroke si tatay. So yon.
Para, para rin meron ako ma-maintenance na gamot sa pagkain. Pambayad ng kuryente minsan. Nagbabayad din po kasi akong kuryente.
Ah, nagbabayad din kayo.
Oo, saka tubig.
Hindi, hindi po libre sa ano yon, sa may-ari.
Tu uh, tubig sa kuryente binab.
Ah, ganun po. So yon, para may pambayad din pala si tatay kaya siya nag nangangalakal. Yun po. So ngayon bibigyan natin si tatay ng konting tulong na makakatulong din naman kay tatay yung kahit papaano.
Marami po salamat. Marami po ito binigay.
So kasi ako tayo nagla-live ako sa TikTok. So yung mga nanonood sa TikTok ko, sana huwag kayong magsawang magbigay sa akin ng tulong para mas marami pa po tayong matulungan kagaya kay tatay. So tinutulong ko po yung kinikita ko doon. Tinutulong ko po sa mga kagaya nyo po.
Maraming, maraming, maraming salamat sa inyong tulong.
Mm.
Bahala na ang Lord sa inyo. Sana marami pa kayong matulungan <laughs> sa katulad.
Uh, so napapaiyak na si tatay. So talagang nakakaawa talaga yung mga kababayan natin na ganito, na walang pamilya, di ba? So kukunin ko lang tayong grocery ha. Tsaka magbibigay din ako ng konting cash.
Salamat.
Pero makakatulong din po yun sa inyo.
Maraming salamat.
Wait lang po ah. Cash.
So ito tayong ibibigay ko sa inyo. Sa grocery po yan, makakatulong sa inyo sa pang-araw-araw.
Maraming salamat po. Maraming salamat po sa tulong niyo. Bahala na ang Lord sa inyo. Sana marami pa kayong matulungan <laughs> sa katulad niyo.
Tsaka bibigyan din po kita ng cash, tay.
Salamat na marami pambili bigas. Salamat, salamat po.
Salamat po. Ingat kayo.
Opo, salamat. Nagpapahinga lang ako dito, may mainit.
Mm, ay, ikot pa kayo ngayon.
Mainit. Oo, ikot ako, tapos uwi na po ako ng Burol.
Oh, napakainit. Dapat umuwi na kayo, tay, kasi gahapon na.
Oo, uwi na nga ako pag ikot ko dyan, uwi na ako.
Mm, sige, tay.
Maraming salamat.
Salamat.
Salamat din sa tulong niyo.
Oo, salamat po.
Maraming maraming salamat.